Sa katatapos lang ng Miss Universe twenty twenty-three, ipinakita nina Miss Philippines Michelle Dee at Miss Thailand Anntonia Porsild na ang tunay na mga reyna kahit naglalaban-laban ay maaaring magkaroon pa rin ng malapit na ugnayan. Hindi man nila nauwi ang inaasam na korona at titulo, nakabuo naman sila ng solid friendship na tiyak na magtatagal sa labas ng pandaigdigang kompetisyon. The Philippines Showbiz List presents Friendship Story nina Michelle Dee at Anntonia Porsild. four D Universe. Paglapag pa lang sa El Salvador kung saan idinaos ang Miss Universe twenty twenty-three, marami ang naghintay sa pagtatagpo ni Miss Philippines at Miss Thailand. Ngunit taliwas sa inaasahan ng karamihan ang tunay na nangyari dahil hindi kalaban ang tingin ng mga ito sa isa't isa. Agad na napansin ang kakaibang closeness nina Michelle at Anntonia. Mula umpisa hanggang matapos ang patimpalak, consistent ang dalawa sa pagbabahagi ng nakakatuwa at nakakakilig na interaksyon nila online. Mayroon silang hindi mapagkakailang kakaibang samahan na pumatok sa puso ng maraming tagahanga ng pageant. Ang kanilang friendship at closeness ay nagbunga pa nga ng hashtag online na four D Universe. Ang four D ay kombinasyon ng kanilang mga apelyido. four D Moments. Bagamat marami ang nag-aakala na nagsimula ang pagkakaibigan nina Michelle at Anntonia bago ang pageant, tila mas naging malalim ang kanilang samahan sa panahon ng rehearsals. Lampas sa kanilang naibabahaging training snapshots, may isang kahanga-hangang tagpo na talagang kinaaliwan ng kanilang mga taga-subaybay kung saan ginamit ni Anntonia ang damit ni Michelle para makaiwas sa lamig habang sila ay nagpa-practice, isang simple ngunit nakaka-touch na gawain. Sa isa namang video na ibinahagi ni Anntonia, pinakita niya kung gaano sila kalapit ng Pinay Beauty Queen. Makikita sa video na komportableng naupo ang dalawa habang nakahilig ang ulo ni Michelle sa balikat ni Anntonia. Ngunit kahit na sila ang pinakamalapit na pares, alam nina Michelle at Anntonia kung paano magsaya kasama ang iba pang mga kandidata. Samantala, maliban sa nabuong pagkakaibigan, hindi kailangang panunukso sa dalawa. Katunayan, mas naaliw pa na may kasamang kilig ang mga pageant fans sa iba't ibang panig ng mundo nang magtawagan sila ng daddy at mommy. At tulad ng sinumang supportive daddy, ibinahagi ni Michelle sa kanyang Instagram broadcast channel na hawak niya ang bag ni Anntonia habang ito'y naghihintay. Bukod sa pagiging maganda nila sa mga litrato kasama ang isa't isa, alam din nilang kunan ang bawat isa ng mga litrato, gaya ng ibahagi ni Anntonia ang ilang mga snaps sa I G at isinulat sa caption na si Daddy Michelle ang kumuha ng naturang mga larawan. Ang Daddy Saga ay nagpatuloy at dinala ito sa comment section kung saan maaari itong makita ng lahat. Sa isa sa mga I G post ni Michelle, nag-comment si Anntonia ng maraming heart eyes emoji. At ang sagot ni Michelle ay, "Hey Mommy," na tinugunan naman ni Anntonia ng "Hi Daddy." Sa isang live na inihanda ng dalawa, nagsalita si Anntonia tungkol sa kanilang mga palayaw ng mommy at daddy, kung saan sinabi niyang reklamador si Michelle tungkol sa pagiging daddy. Ipinaliwanag naman ng Pinay Beauty Queen na maaaring nakuha niya ang palayaw dahil sa kanyang apelyido na Dee. Hindi lamang sa pre-pageant activity sa saksihan ang pagkakaibigan nina Michelle at Anntonia.
Katunayan, marami ang na-touch sa lumabas na larawan online na kuha sa pagtatapos ng Miss Universe twenty twenty-three. Sa litrato ay makikita si Michelle at Anntonia na kino-comfort ang isa't isa. Ang dalawa ay parehong hindi pinalad na mauwi ang korona kung saan si Michelle ay nagtapos sa top ten, samantalang si Anntonia nakakuha ng first runner-up. Naibahagi ni Anntonia na noong mga sandaling yon ay halos umiiyak siya habang bumabalik sa kanyang pwesto kasama ang iba pang mga kandidata. Swerte na agad na lumapit si Michelle upang yakapin siya at bigyan ng magagaang ngiti upang iparating na nandito ito para sa kanya. Patunay lamang ang mga tagpong ito na sa kabila ng kanilang kompetitibong pagsusumikap na rin ang tunay na suporta at pagtutulungan nila sa isa't isa. The first meeting. Nagtapos man ang Miss Universe ay hindi naman doon nagtapos ang pagkakaibigan nina Michelle at Anntonia. Ang kanilang magandang samahan ay nagpatuloy at masasabi ngang friendship goals ang dalawa. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan, nagsimula ang kanilang pagkakaibigan sa nakakatawang paraan. Sa isang Instagram Live kamakailan, habang nasa Mexico para sa isang Miss Universe skincare event, muling nasilayan ang four D moments at kasabay nito ay napag-usapan ang patungkol sa kanilang pagkakaibigan. Naibahagi nina Michelle at Anntonia na may dalawang magkaibang bersyon ang kanilang unang pagkikita na nagpatawa sa kanilang mga taga-subaybay habang sinusubukan nilang patunayan kung aling bersyon ang mas totoo. Sa kanilang dalawang bersyon, tila isa sa kanila ang mas hindi interesado sa isa. Natatawang sabi ni Michelle na parang araw may-ari ng Miss Universe si Anntonia na winelcome ang lahat maliban sa kanya. Depensa naman ng Thai beauty queen na hindi niya mahanap ang presensya ni Michelle nang unang dating nito sa El Salvador. Gayunpaman, ipinaliwanag din nina Anntonia at Michelle na ang pagiging abala nila sa mga fitting session para sa pageant ay maaaring nag-contribute sa kanilang unang impresyon sa isa't isa. Walang araw silang panahon nung una na maupo at makapag-usap pero hindi naman nila nakaligtaan na batiin ang bawat isa. Samantala sa isang panayam bago ang koronasyon, ibinunyag ni Anntonia na nagsimula ang kanilang pagkakaibigan habang sila ay nasa parehong bus noong mga rehearsal. Kwento niya na yung bag ni Michelle ay nasa upuan ng bus at siya dapat ay uupo na, kaya tinanong niya raw ang Pinay beauty queen kung may uupo roon. Nang sabihin wala ay agad naman daw na inalis ni Michelle ang kanyang bag. Ayon kay Anntonia, mula sa tagpong yon ay nagtuloy-tuloy na ang samahan nila at parang hindi na sila mapaghihiwalay. Naramdaman daw niya ang kabutihan ni Michelle at super chill and fun anya itong kasama. Dagdag pa niya na naiintindihan din ni Michelle ang kanyang sarcasm at mga biro. Mayroon anya itong enerhiya na tunay na nakapagpapahupa ng nararamdamang kaba at sinabing ang Pinay Beauty Queen ang kanyang rock. Ang dalawa ay naging paksa rin ng kontrobersya sa pageant nang ma-mix up ang kanilang mga pangalan sa isang social media post ng Miss Universe El Salvador na nakapasok sa top five. Pero ang pangyayaring ito ay hindi nakaapekto sa maganda nilang samahan. Sa kabila ng patuloy na pag-iintriga at ng mga alegasyon ng umano'y alitan sa pagitan nina Michelle at Anntonia, nilinaw ng dalawa na walang drama at gulo sa kanila. Katunayan ay kaagapay nga raw nila ang isa't isa sa kabuuan ng kanilang pageant stint. Pinagtatawanan na nga lang daw nila ang mga chismis na nagtataglay ng hindi umano nila pagkakaunawaan.
Michelle and Anntonia bid goodbye to each other. Matapos ang ilang linggo mula nang simulan ang Miss Universe twenty twenty-three, tuluyan na nagpaalam sina Michelle at Anntonia sa isa't isa. Ganun pa man, sinigurado nila na hindi ito ang huling pagkakataon na magkakasama sila. Sa Twitter post ni Michelle, binahagi niya ang dalawang black and white photo nila ni Anntonia bago ito umalis papuntang Thailand. Nilakipan niya ito ng mensaheng, "Ciao Anntonia, see you soon, it's not goodbye, just see you later." Nilagyan niya ito ng mga emojis ng bandirang Pilipinas at Thailand. Kasama ang isang postscript na siya ay nanalo sa isang pustahan sa kanilang dalawa ni Anntonia. Anya, P S, I woke up and won the bet. Nalikipan niya pa ng hashtag na poor D. Maliban dito ay nakatanggap din si Michelle ng alahas bilang parting gift mula kay Anntonia. Kaugnay nito, asahan nga ang pagkikita muli ng dalawa dahil nauna nilang sinabi sa isang interview na may plano silang magbonding pagkatapos ng pageant at bisitahin ang mga bansa ng isa't isa. Who is Anntonia Porsild? Sa kabuuan, masasabi nga maganda ang itinakbo ng kwentong pagkakaibigan nina Michelle at Anntonia. Hindi nakahadlang ang madalas sa pagsasabog ng pageant fans sa dalawang beauty pageant powerhouse na ito. Sa halip, ito ang tiyak na magpapasimula ng maayos na ugnayan ng Thailand at Pilipinas sa larangan ng pageantry. Dahil din sa friendship ng dalawa na rin ang interes ng kanilang mga tagahanga na kilalanin ang bawat isa sa kanila at kung paano nabuo ang kanilang matibay na ugnayan sa kabila ng kaibahan at kompetisyon. Ang twenty-seven-year-old Danish-Thai beauty queen na si Anntonia ay isinilang sa kanyang Danish father na si Morten Porsild at Thai mother na si Tanradi Porsild mula sa lalawigan ng Nakhon Ratchasima. Siya ay mayroong isang nakababatang kapatid na lalaki. Kapansin-pansin ang pagiging bihasa ni Anntonia sa English. Siya ang isa sa dahilan kung bakit mas napadali ang komunikasyon nila ni Michelle. Katunayan, lumaki si Anntonia sa ilang mga bansa tulad ng India, Denmark, Spain, Thailand, pati na rin Vietnam. Mula twenty fifteen hanggang twenty seventeen, nag-aral siya sa International School Ho Chi Minh City. Pagkatapos nag-aral siya ng Public Relations at Communications sa E U Business School sa Barcelona, Spain noong twenty seventeen, bago lumipat sa Stamford International University noong twenty eighteen. Nakamit niya ang Bachelor of Arts sa Communication Arts mula sa Stamford International University noong twenty twenty-two. Plinano ni Anntonia na ituloy ang kanyang edukasyon sa parehong institusyon sa pamamagitan ng pagtahak sa Master of Business Administration matapos ito mabigyan ng buong scholarship. Katulad ni Michelle, veterana na rin sa mundo ng pageantry si Anntonia at lumaban sa international pageant. Siya ang nagwagi sa Miss Supranational twenty nineteen kung saan siya ang hinirang na unang Thai woman na nakapag-uwi ng nasabing titulo. Samantala, ang interaksyong ito nina Michelle at Anntonia ay agad na nakakuha ng suporta hindi nga lang sa mga Pinoy at Thai pageant fans, kundi maging sa ibang mga bansa. Marami ang umaasang magpapatuloy ang kanilang pagkakaibigan kahit nagtapos na ang kompetisyon. May iba namang humirit na hindi man nakuha ni Michelle ang korona, ay panalo pa din ito dahil sa nabuo nilang samahan ni Anntonia. May mga nagbiro pa na hindi na sila magtataka pa kung humigit sa pagkakaibigan ang kanilang relasyon, lalo na at bukas sa kaalaman ng publiko na bisexual ang Pinay Beauty Queen. Kung ano't ano man, marami ang nagpahayag ng suporta kina Michelle at Anntonia dahil sa ang kanilang friendship ay pinagmumulan ng inspirasyon na siyang nagpapakita na sa isang pageant. Hindi lang ito tungkol sa korona, kundi pati na rin sa mga umuusbong na pangmatagalang pagkakaibigan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!